Ayan na, ayos na. Makawa na, makapasok muna sa loob. Tatawag naman yun eh. Halo muna. Ah, nakain lang ako saglit na, Idol Mac. May tinimpla kang juice dyan. Gusto mo?
Meron.
Opo.
Ay, tingi, tama-tama, kakain ko lang din.
Opo. Ah.
Ah, oo.
Oh, orange! Orange po.
Ang sarap niya.
Opo. Sarap niya, Idol Mac.
Ikaw nagtimpla nito.
Opo. Ang sarap niya, Idol Mac. So mga idol, may bago na ako cellphone. Binigay ni Idol Mac. Nagsasanay na akong mag-intro. Ngayon, ang gagawin natin mga idol, bilang pasasalamat ko kay Idol Mac, meron akong juice dito. Ibibigay ko kay Idol Mac to. Parang kulang. Kung juice lang ang ibibigay ko kay Idol Mac. <laughs> Lalagyan ko siya ng itlog. Siyempre, pagkalagay ko ng itlog, ah, kita-kita nyo naman mga idol. Ngayon mga idol, sasalinan ko siya ng juice. <laughs> Sasalinan ko. Hindi halatang may itlog ang baso. <laughs> Nakita nyo naman natin yung itlog. <laughs> Sigurado ang buga yun. <laughs> Ngayon mga idol, pupunta ako sa labas, hihintayin ko.
Much, much later.
Tagal naman ni Idol mga ba? Baka mauna pa si Kitty. Ayun na. Ayun na, ayun na. Makawa na, makapasok muna sa loob. Tatawag naman yun eh. Ah, dali ka, Idol ba? Wow, wow, wow! Mahalo muna. Ah, nakain lang ako saglit na, Idol Mac. Ah, dali yan. Dali, Idol Mac. Ah, Idol Mac, bakit? Bakit? Wala pa, hindi pa nadating.
Hindi pa napunta.
Opo. Ah, oo nga pala, Idol Mac. May tinimpla kang juice dyan.
Ha?
Gusto mo?
Meron.
Opo.
Hmm.
Opo.
Ay, tingi, tama-tama, kakain ko lang din.
Opo. Ah, sarap nun.
Ang sarap ng F T noon.
Aba, siyempre.
Naka-juice.
Opo.
Ba't naka-juice ka ata ngayon?
Aba, ay bago cellphone eh.
Oo nga naman.
<laughs> Opo. Eto.
Ah, oo.
Oh, orange! Orange po.
Ang sarap niya.
Opo. Opo.
<laughs> Orange.
Oh, sarap niya, Idol Mac.
Ikaw nagtimpla nito.
Opo. Ang sarap niya, Idol Mac. Ang sarap niya. Ang sarap niya, Idol Mac. Ang sarap niya. Idol Mac, niligyan ko ng itlog yan.
Ah, ah! Ba? Kala nagka-cellphone ka lang yan!